Bansang Venezuela, pinalibutan ng US Navy. Matapos pasabugin ng Estados Unidos ang ilang barkong may lula ng droga mula Venezuela, lubusang nagkainitan ang dalawang presidente na si Nicolas Maduro at si Donald Trump at parehong nagbanta. Higit sa 5 milyong Venezuelan militia ang lalaban sa halos isang dosenang barkong pandigma ng Amerika. Depende sa magiging resulta ng darating na usapan kung ang dalawa ay mag-aayos o isa sa kanila ang maglalaho. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na ang sinimula ng ambaan ng dalawang pinuno ay komplikado at ito ay mababakas sa tinaguriang Cartel de los Soles. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Nagsimula ang kwento noon pang taong 1993. Mga panahong maayos ang ekonomiya sa Venezuela dahil sa dami ng langis na natagpuan sa bansa, ilang dekada na ang nakararaan. Dalawang general sa militar ang inimbestigahan na nasangkot sa malaking kaso ng drug trafficking. Sa mga taong iyon lumabas ang katagang Cartel de los Soles o Cartel of the Suns. Sa Tagalog, Kartel ng mga Araw. Kapag sinabing kartel, ito ay isang organized crime o isang sindikato. Dahil simbolo ng araw ang logo ng mga matataas na miyembro ng militar sa Venezuela, ang kartel ng mga araw ay tumutukoy sa mga opisyal na pasimuno sa mga iligal na gawain, katulad ng drug trafficking. At ito ay nakakalusot papuntang Amerika. Sa mga sumunod pang investigasyon, napag-alamang hindi lamang mga general ang sangkot sa droga. Halos buong sangay ng militar ay nakikipag-ugnayan sa mga sindikato sa bansa.
Pagdaan ng ilang taon at paiba-ibang presidente ang namumuno sa Venezuela, katulad ni Hugo Chavez na naihalal mula taong 1999 hanggang 2013. Nagpatuloy ang mga Cartel of the Sun sa bansa. Taong 2008, binalita sa The Guardian na sangkot si Chavez sa pagpapadala ng cocaine sa Europa. Pero may ibang ulat na nagsasabi na palabas lamang ito ng CIA dahil raw sa napakalaking negosyo ng langis. Nang mawala sa pwesto si Chavez, 2013 naging presidente naman si Nicolas Maduro. Inakala ng marami na gaganda ang relasyon ng Amerika at ng Venezuela. Pero hindi. Sa administrasyon ni Maduro, lalong uminit ang issue ng Cartel de los Soles. Dito nagbago ang lahat sa Venezuela. Inulat sa Economic Observatory na bumagsak ang ekonomiya sa Venezuela mula noong taong 2013 sa kabila ng pagiging mayaman nito sa langis. Pero ganun ulit ang teorya ng ilan na ito ay dulot ng pagsasabotahe ng CIA. Totoo naman na naghirap ang mamamayan ng Venezuela mula noon. Pero depende kung sino ang tatanungin kung bakit. Lalong naging komplikado ang relasyon ni Maduro at ng Amerika. Dahil taong 2015, inulat sa InSight Crime na yung isang mataas na opisyal sa gobyerno ng Venezuela ay inakusahan ng drug trafficking. Sa loob ng maraming taon, palaging nasasangkot dito si Maduro. Taong 2017, unti-unting nalubog sa utang ang Venezuela. Inulat sa France 24 na nagkaroon ng malaking pagpupulong sa bansa upang bigyan ng solusyon ang malaking utang nito sa mga creditors. Pero tila walang nangyari at patuloy ang pagbagsak ng ekonomiya. Sa taong ding iyon, nagsunod-sunod ang kamalasan ng administrasyon dahil hindi nito akalaing maihalal sa pagkapangulo ng Estados Unidos si Donald Trump at lalo pang uminit ang mata ng Amerika sa Venezuela. Buwan ng Marso taong 2020, binalita sa The New Straits Times na sinampahan ng Amerika si Maduro ng kasong narco-terrorism. Ito ay dahil sa akusasyong nakikipag-ugnayan to sa mga rebelde ng Colombia upang ipasok sa Estados Unidos ang daang-daang tonelada ng cocaine.
Sangkaterbang sanctions ang ipinataw ng Amerika laban sa Venezuela. Pero nang nawala si Trump, medyo naglaylo si Maduro. Meron mang seizures ng kanyang mga assets, pero hindi ito ininda ng Pangulo. Mula noon, para bang naging isang myth ang Cartel of the Suns at nagsilabasa ng mga pahayag na hindi raw ito totoo at ang akusasyon laban sa kanilang presidente ay gawa-gawa lamang ng Amerika. Naging tahimik ang buhay ni Maduro nang nawala si Trump at umaasa ito na hindi na makakabalik sa pwesto. Hanggang taong 2024, nanalo muli si Trump sa halalan. Inulat sa Venezuela Analysis noong buwan ng Nobyembre 2024 na kinongratulate pa ni Maduro si Trump sa kanyang pagkapanalo at humiling na sana may pagbabago sa kanilang relasyon. Ayon sa mga political analyst na nakikipagkaibigan si Maduro kay Trump dahil baka sakaling bumait ito sa kanya. Pati ang balitaan sa gitnang silangan, iyan ang sinabi din ng Al Arabiya na ayon sa presidente ng Venezuela, ito na raw ang bagong simula para sa kanilang bansa. Sa The Latin Times, iyan din ang ulat na umaasa si Maduro na lalakas ang pakikipag-ugnayan nila sa Amerika dahil sa pagkapanalo ni Trump. Talagang umaasa ito na nagbago na ng isip si Donald Trump hinggil sa Cartel of the Suns at hindi na ito uungkatin pa. Happy ending nga naman para kay Maduro. Sa wakas, mawawala na rin ang mga sanctions sa kanila. Kung magiging kaibigan nito si Trump, bukod sa kontrolado niya ang buong Venezuela, may protection pa siya sa the most powerful man in the world. Tapos na ang usapan. Iyan ang akala niya. Buwan ng Pebrero, kauupo pa lang ni Trump sa posisyon. Ibinalita sa PBS na ipinahatak ni Trump ang eroplano ni Maduro na nasa Dominican Republic dahil raw nag-violate ito ng mga sanctions. Medyo nagulat ang presidente ng Venezuela at hindi niya ito inaasahan. Pero ang kanyang bangungot ay nagsisimula pa lang. Buwan ng Agosto 2025, pinahayag ng US State Department na tataasan nila ang pabuya ng $50 million kung sino man ang makapagbibigay ng impormasyon na makakapag-aresto o makakapagpakulong kay Maduro. Dahil dito, napagtanto siguro na peligro ito sa kanyang politikal na posisyon at syempre, hindi siya babagsak ng walang laban.
Matapos lang ang ilang araw, sinabi sa The Times of India na pinalarga ni Maduro ang kanyang 4.5 milyong milisya kung sakaling sumalakay ang Amerika. Lumabas sa mga pahayagan na bibigyan daw ng mga barilang lahat ng pulubi sa Venezuela. Sinabi pa ni Maduro sa isang panayam sa telebisyon na handa silang lumaban at aarmahan ang lahat ng kalalakihan sa buong bansa. Pero kalaunan, napag-alaman na ang kanyang mabagsik na milisya ay puno ng matatandang hukluban at mga lolo at mga lola. Nagbigay ng senyales ang Amerika na hindi sila nagbibiro sa kanilang banta. Ikalawa ng Setyembre, isang US drone ang naglunsad ng missile sa isang bangka mula sa Venezuela. 11 tao ang namatay sa pagsabog nito sa karagatan. Ayon sa White House, mga terorista umano ang lulan na nagtatangkang mag-smuggle ng ilegal na droga. Tapos, 5 ng Setyembre, heto na naman, isa pang bangka ang tinirang muli. 3 tao ang nasawi. 19 ng Setyembre, isang barko na naman ang pinasabog at 3 buhay ang nawala. Kung hindi pa nagigising si Maduro sa kanyang panaginip, marahil ang susunod na hakbang ni Trump ang gigising sa kanya. Buwan ng Oktubre, inulat na papunta na sa baybayin ng Venezuela ang US Navy carriers at destroyers at mga nuclear submarines. Tahasang nagbanta si Trump na maaaring atakihin ng Venezuela kung mapipilitan. Inulat sa Politiko ngayon lang 16 ng Nobyembre 2025 na nakarating na nga sa karagatan ng Caribbean malapit sa Venezuela ang US aircraft carrier na USS Gerald R. Ford, ang most advanced aircraft carrier ng Estados Unidos. Sinabi pa na ipinadala ang mga pandigma upang magsagawa ng operasyon sa Venezuela laban sa ilegal na droga. May mga target na kartel na nasa loob mismo ng bansa. Tinatayang may lulang 75 eroplanong pandigma ang carrier, kasama ang mga F-35C Lightning, FA Super Hornet, Growlers, E-2 Hawkeye at mga SH-60 Seahawk na helicopters. Iyan ay bukod pa sa firepower ng mismong carrier. Meron na ring mga 15,000 sundalong Amerikano ang nag-aabang sa paligid, sapat na para magdeklara ng World War III laban sa bansang Venezuela. Sa panayam ni Trump sa 60 Minutes, sinabi nito na bilang na ang araw ni Maduro. Inakusahan ito na sumira sa maraming bansa dahil sa pagprotekta sa mga sindikato ng illegal drugs, kasama na ang Cartel de los Soles. At narinig ito ni Maduro. Binalita sa CBS ngayon lang 18 ng Nobyembre na handa nang makipag-usap si Maduro ng harapan kay Trump.
At mukhang nagbago ang tono ni Maduro. Sa kasalukuyan, naghihintay ang marami kung kailan magaganap ang usapan ng dalawa. Habang nakapaligid na ang armada ng Estados Unidos sa Pacific Ocean at handang sumalakay sa isang iglap. Ang balak ay gumamit ng airstrike sa mga base ng kartel na nasa loob mismo ng bansa. Peligro ito sa mamamayan ng Venezuela at siguradong ang pagdidiskitahan ng oposisyon ay si Maduro. Dahil maraming kalabang oposisyon ito sa kanyang bansa na naghihintay lamang ng malaking gulo upang pataubin ang kanyang pamunuan. Kaya anuman ang resulta ng usapan ng dalawang presidente, bad news ito para sa Cartel de los Soles. Dahil may mga nagsasabi na walang pagpipilian si Maduro kung hindi makipagkasundo. Otherwise, si Maduro ay madudurog. Anong aral ang mapupulot dito? Matapos pasabugin ng Estados Unidos ang ilang barkong may lula ng droga mula Venezuela, lubusang nagkainitan sina Maduro at si Trump. Ilang milyong mga Venezuelan ang sinabing lalaban habang nakahanda ang US Navy na sumalakay sa isang iglap. Kung hindi hihinahon ng dalawang presidente at kung hindi titigil ang tinaguriang Cartel de los Soles, siguradong bago dumating ang Pasko, meron bansang magiging abo. Lalo pa at ang posisyon sa politika ang nakasalalay. Hindi ba ang sabi, lingkod bayan kung turingan, dapat sakripisyo muna bago ang bangayan. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi sa tunay na kalayaan.